Medyo malinis-linis na ngayon kumpara dati. Ito talaga mahirap oh, kasi nakatago itong ano eh. Parang bahay ito eh. Ayan oh. Ayun, mapanghe. L R T one. Ayan na mga kabayan oh. May ano na oh, sa wakas meron ng mga trusses, bakal. Ayan. Andun na oh. Mas nauna pang nata natapos yung sa Santa Ana na footbridge kaysa dito. Ayan. Nasisira na rin pala yung ano dito, aspalto. Ito ang mahirap. Ayan. Yung hagdan, mapanghi, mga kabayan. Ito ang mahirap oh. May mga ano pa, mga pupo pa ng ano yun ah. Tao. Yun oh. Ah, sa ano tayo ngayon? Sa Quiapo. Yan. So, lusot tayo dito sa ilalim ng Manuel Quezon Bridge. Yan, may mga ano dito, oh, handicrafts. Ayan, oh. Bilihan ng mga pangregalo, pasalubong, pambahay. Tingnan natin ngayon ng ginagawang footbridge. Tara. Tingnan natin yung ginagawang footbridge. Ayan. Ayan, oh, Quinta Market na yan, oh. Quinta Market and Fishport. Tawid tayo. Ayan. Dito muna tayo mag-umpisa. Ayan. Ayun, oh. Ah, meron din palang ano, dampa sa Quinta Restaurant and Seafood Grill. Ayan. Quinta. <clears throat> Ayun, no? Andito pala ang ano, Pasig River Ferry Station ng Quinta. Yun, no? Ayun pala na ano to ah, nakita to ah. Ito yung pala oh. Hindi ko alam na meron palang ano. <laughs> Ngayon pala na-discover ito, meron palang Quinta Market. Oh. Malapit sa ano siya, oh, sa Quinta Market. Yan. Oh, ganun pala, no? Ito na ang ginagawa. Yan, no? Footbridge. Teka, may mga ano pala dito, manukan. Baka matuka tayo ng manok. Yun, no? At ayan ang Manuel L. Quezon Bridge. Yan, punta rin tayo dyan mamaya. At isa pa, yun pa. Meron bang isa pang ferry station ng ano naman, Lawton Station naman, no? No, nasa kabila. Ayan, tingnan natin. Ayun, no? L R T one. Ayan na mga kabayan, no? May ano na, oh, sa wakas, meron ng mga trusses, bakal. Ayan. Sa kabila wala pa. Ayos. Naka ano siya, no? Nakadugtong siya sa ano, no, sa Quinta Market. Tingnan na natin. Ayan. Tatawid siya ng ano, no, ng Lawton, ng Ermita. Ayos, walang masyadong mga basura. Saka water hyacinth. Yan, may mga dumadaan, no? Mga tren ng may amoy dito. May konting amoy mga kabayan. Merong lugar na ano eh, hindi masyadong maamoy o wala na halos amoy. Dito meron. Kasi may mga may etchas. <laughs> May mga may etchas dyan sa gilid.
Yan. Ayun, dito ang saka, ayan, oh. Hanggang dalawang pwedeng ano raw, ah, bisikleta. Yan. Ano Quinta Market. Hindi ko alam yan, ha. Meron palang gano'n, ha. Yan. Yan, merong hagdan papunta ng tulay. Tingnan na rin natin. Ayun, malinis na. Di na nakakadiring dumaan. Mga palabas ulit tayo ng ano, Palanca Street. Lutong Maynila. Ayun pala, oh. May karinderya dito. Mga karinderya. Ay, dadaan. May nagsisurvey pa pala, oh. Ito na. Yan ang pwesto ng mga native handicrafts. Yan. Made in the Philippines. Yung mga walis tambo. Eto na, nasa ano na tayo? Quezon Bridge. Yan. Paano pa rin to, no, mga kabayan, no? Mapaganda yung daan, pathwalk. Merong parkingan pala doon, no, sa second level ng Quinta Market. Oh, merong mga konting basura. Ayan. Nasisira na rin pala yung ano dito, aspalto. Ito ang mahirap. Ayan. Yung hagdan.
Mapanghi, mga kabayan. Ito ang mahirap oh. May mga ano pa, mga pupo pa ng ano yun ah. Tao. Yan. Ito ang palaging maduming tulay. Itong Quezon Bridge. Delikado maglakad dito pag gabi. Ayan. Yung ginagawa oh. Dito tayo kanina nang galing. Ayan. Yung platform. Ayan. L R T one. Meron nakasulat na Piatti University. Ayan. Ngayon walang mga palaboy, mga tambay. Ayan, mga street dwellers. Sa umaga pwede ka maglakad dito, pero sa gabi nakakatakot. Dito pa lang sa side ng Quinta, Carlos Palanca, ang merong V-shape na mga bakal na poste. Yan. Sa side ng Lawton wala pa. Yun ang Piatti University. Skyline ng Binondo. At sa kaliwa ang Pasig River Esplanade. Ayan. At ang Ayala Bridge. Ayun, dun, dun naiipon yung mga basura sa gilid. Medyo malinis-linis na ngayon kumpara dati. Ito talaga mahirap oh, kasi nakatago itong ano eh. Parang bahay ito eh. Ayan oh. Ayun, mapanghi.
May mga gumagalang mga ano eh. Parang sumisira. Eh, paano, paano ka naman maggagala sa Maynila, no? Yung ang daming mga makikita ka mga palaboy, diba? Salamat na lang talaga pinaayos tong Arroceros Forest Park saka yung Metropolitan Theater. Yung ano na lang talaga, no, yung streetscape tinatawag, yung street level. Yan. Yan, maraming salamat sa sa inyong panonood mga kabayan. Yan. Ito yung napakalaking waiting shed na ginawang bahay na ng mga street dwellers, informal settlers yan. Yan, galing ng ano yan, no, ng Carriedo Station. Yan. Andun na, oh. Basta una pang nata natapos yung sa Santa Ana na footbridge kaysa dito sa may Lawton Quinta. Kailangan pang ano yan, ano, tumawid ng Ilog Pasig. Eksklusibo lang siya sa mga pedestrian, walang ano, walang mga four wheels na makakadaan. Yan. Ano kaya ang design nito? Sana maganda.